Hi everyone! Kumusta po kayo? Kumusta yung mga halaman nyo? More than a week na kasing umuulan. And kahit wala na yung bagyo, tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan, lalo na kapag hapon. Ito kasi yung panahon na kailangan talagang i-monitor yung mga plants natin, lalo na yung aglo, no? Mas prone sila sa sakit kapag ganito yung panahon. And lesson learned kasi yung nangyari last year, na medyo napabayaan ko yung mga plants dahil bumaha din dito sa amin last year. So marami sa kanila yung nagkasakit and hindi ko na na-control yung pagkalat ng sakit kahit nag-change ako ng potting mix. Nilipat ko sila ng pwesto. Marami pa rin sa kanila yung namatay and iilan na lang talaga yung natitira. As in, mabibilang na lang talaga kung ilang pots na lang yung natira. So ayoko nang maulit yon, kaya almost everyday chine-check ko yung mga aglo ko, lalo na kapag bago ako pumasok sa trabaho. And kung hindi man ma-check ng umaga, yung hapon, no? Para at least makikita agad kung merong mga damages, merong nagkaroon ng sakit, para matanggal agad yung mga dahon may sira at hindi na mahawa yung ibang plants. Kagaya nito, no, chine-check ko rin yung banda sa ilalim ng mga aglo kasi minsan hindi napapansin dahil nasa ilalim. So lagi kong chine-check kung meron bang nasisirang dahon. So far, ito yung mga aglo na sa bandang baba kasi wala na akong space sa plant rack. So ito yung mga plants na nasa bandang baba, kaya medyo dikit-dikit na rin yung pagkakalagay nila. Kagaya nito, dahil nabasa, medyo manipis yung dahon niya. Yung tip ng kanyang dahon ang unang nasira. And itong isang aglo na to, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng red variegation ang isang dahon niya, no? And nung nabili ko itong plant na to, 3-in-1 to, so tatlong stem siya sa isang pot. Hindi ko pa siya nare-repot mula noon. And napapansin ko, no, parang hindi siya lumalaki. Ganyan na lang siya ever since. Kung lumaki man siguro to, konti lang. So far, marami naman siyang dahon. Although, hindi siya ganun lumaki mula nung nabili ko. And ang nakakatuwa kasi, no, ayan, meron din ito, parang nagmix yung dalawang color sa isang dahon. Ayan siya. Etong, I'm not sure kung tiara din to. Etong ating cute na pink emerald. Ito, ang pink emerald, parang hindi rin siya ganun lumalaki, no. Nagkaroon na rin ako ng pink emerald before. And hindi sila ganun lumaki. So, ganyan lang. Ang cute ng mga dahon nila. Parang, ano, eto, nagmi-mix yung ano, pink and red. Nagkaroon ng red mutation sa kanyang mga dahon. And itong isa na to na unicorn, ang natatandaan ko dito, kasama siya dun sa mother plant na iniwalay ko. And itong tatlo na pare-pareho na to, ito yung pink Look Bay or Indeed, kung hindi ako nagkakamali. Nakakatawa kasi mula nung Nag-start ulit ako mag-collect ng mga aglo this year. Hindi ko na matandaan yung ibang ID ng mga halaman, yung mga aglo. So, basta naalagaan ko na lang ngayon, basta aglaonema. Hindi ko na ma-recall yung ibang mga pangalan nila, no? So, yung mga common na lang sa akin, yun na lang lagi yung natatandaan ko. Ayan. Kagaya nito, hindi ko rin alam yung ID nito. Minsan naman nare-recall ko rin yung mga IDs nila, no? Pero most of the time, nakakalimutan ko na yung mga pangalan nila. And this one is Black Swarna and nagkaroon ng variegation sa isang dahon din niya. So far, isang dahon lang ang may variegation. Ito, pwede kong lagyan ng support dito para closer yung mga dahon niya, no? Parang yung ginawa ko sa office. And mukhang merong mabait na sumira ng isang dahon niya. Ay, makikita niyo yung butas. Dito naman, ayan. Hindi ko na ma-recall yung ibang, ayan yung white bamboo. Ayan, no? So, ito yung mga iba. Yan, hindi masyadong nababasa sa ulan kaya medyo dry yung potting mix nila. So far, healthy sila. Ito, makapal yung dahon nito. Ayan. Ayan, sama-sama yung medyo maliliit na aglo dyan sa bandang baba. Ito naman yung mga plants na nakalagay sa plant rack. And ipapakita ko lang itong potting mix nito. So kung mapapansin nyo, ayan, basa yung kanyang potting mix. Ang nangyayari kasi, nakatapat itong mga plants na to sa may gutter. So kapag bumabagsak yung tubig ulan, so ang tendency na babasa lalo itong mga nasa bandang baba. And kailangan nating i-consider lalo kapag panahon ng tag-ulan, make sure na yung potting mix natin well draining para kahit mabasa sila sa ulan, maayos pa rin yung pag-drain ng tubig sa mga pots. And isa rito, kailangan ding marami rin butas yung ating mga pots para mas mabilis na ma-drain yung tubig. And itong mga to, no, hindi masyadong nababasa ng ulan. Saka parang hiyang nila yung pwesto nila. Although medyo dikit-dikit nga lang kasi wala na talaga akong mapaglagyan na space dito sa amin. Kaya ganyan yung nangyayari. So that's it for today. Let's keep monitoring our plants to save money, time, and effort. This is Nina. Stay safe at mag-iingat po kayo.